This song is from Wilbert's hard-to-find music library.
Tatanga-tanga.
Hindi ka so hindi ka supporter.
Ayan, 'yan, 'yan. Hindi ako supporter, follower lang ako. Pero kung sasabihin mo na dahil member ako, kasama niya ako grupo, oh, 'di sasabihin na supporter kasi
Okay. Okay. Wait, wait lang, wait lang. Ito. Ano ang meaning ba ng supporter para sa'yo? Ano meaning ng supporter para sa'yo?
dalawang klase kasi yung supporter, eh.
Okay, sige. Oh.
Kasi 'pag sinabi mo supporter ka, eh, yung isang klase kahit mali na, kahit di na tama ginagawa, susuportahan pa rin.
Hmm. Yung isang supporter, ano yung supporter?
Pero yung isang supporter na sinasabi ko, yung bang yung iniidolo siya, gusto lang na maging kagaya niya, umangat, kagaya din niya, hindi porket mali, mali na.
Oh, alin ka doon? Alin ka doon sa dalawa? Alin ka doon sa dalawa?
Ako, kung ano lang yung tama, dun ako.
Hindi, alin ka nga doon sa dalawa na sinabi mo? Alin ka doon sa dalawa? Doon sa unang sinabi mo o
Dun ako sa yung pangalawa, dun lang ako.
Oh, edi supporter ka rin. Ano ba?
Paanong liable?
Oh, alam mo na manluloko. Wait, wait lang ito. Ito, ipapaintindi ko sa'yo. Alam mong manloloko si Donski o hindi?
Kaya nga, eh.
Hindi, tinatanong kita, oo, hindi lang.
Sinasabi ko nga sa'yo, nasa kanya.
Oo, hindi lang. Sir, oo, hindi lang. Manloloko si Donski o hindi?
Hindi ko alam.
Paano hindi mo alam? Supporter ka?
Hindi ko alam.
O hindi mo alam? Lumalaban ka sa isang tao na hindi mo alam?
Ako gumagawa sa video niya.
Yun na nga eh!
Kasama ba akong gumagawa?
Hindi ka pala kasama eh. Bakit nagtatanggol ka? Hindi mo pala alam. Pinagtatanggol mo ang hindi mo alam? O, sumusuporta ka dun sa mga ano yung sinusuporta mo sa kanya?
Ang sinusuportahan ko sa kanya yung ginagawa niya na maganda, siyempre sa mga tao.
Ano yung magandang ginawa niya? Oh, yung pagtulong sa yun.
Pagtulong nakakapagbigay siya ng entertainment sa mga tao.
Okay, sige, sige. Okay.
Oh, 'di ba?
Okay, sige. Yun ba yung kinokontra ko, yung pagbigay niya ng tulong sa tao?
Ang sinusuportahan ko.
Yun ba yung kinokontra ko o yung peke na ginagawa niya? Anong kinokontra ko? Yung pagtulong niya ba?
Oh.
Pagtulong niya ba yung kinokontra ko?
Oh, eh, di yung eh, kaya nga eh, kung may mali na, mo na.
<laughs> Kaya nga, di ba? Yung pagtulong ba niya ang kinokontra ko? Yung pagtulong niya ba ang kinokontra ko o yung peking video?
Eh, iyan nga sinasabi ko pala, eh, bakit mo
Tinatanong ko sa'yo, sagutin mo. Oh, bakit ko ano, peke pala? Bakit ko?
peke pala yung video ni Donski, bakit pinapanood mo pa?
Oh. Gusto ko eh, bawal?
'Di ba?
Bawal? Kung ikaw nga pinapanood mo ko, ayaw mo na sinasabi ko, bakit mo rin ako pinapanood?
Gusto ko rin, eh, oh, 'di parehas
Oh, edi parehas lang pala tayo. O, ano, bakit mo kinwestiyon? Parehas lang pala tayo na rason. <laughs>
Wala akong pake.
Di ba? Yan ang problema. Yan ang problema. Wala kang pakialam. Pero pag kay Donski, may pakialam ka.
Oh, 'di ba?
Wala, yan ang problema. Sa mga tao na loloko, wala kang pake. Kay Donski, may pake ka. Sa iisang tao.
Kasalanan na nila yun, nagpaloko sila.
O yun. O sige, ano na natin? I-abolish na natin ang kaso sa estafa. I-abolish na natin ang kaso sa Article 318.
Oh, 'di ba?
Ganyan ang dahilan ng bobo.
Yan nga yung sinasabi ko sa'yo, eh.
Sisisihin yung mga nabiktima. Mag-victim blaming tayo.
Sinabi mo na, eh.
O, mag-victim blaming tayo.
Oh, 'di ba
Sinisisi mo yung naloko eh. 'Di ba? Ganyan ka puro lang utak nyo.
Sinisisi, ikaw ang nagsabi.
No, sabi mo kasalanan nila eh. Kaya nagpaloko sila eh. So aminado ka manloloko si Donski. O tapos ang usapan natin, aminado ka manloloko si Donski.
Ang tinatanong mo sa akin kung ano concern ko sa mga nanonood sa kanya.
O, anong sagot mo?
Kasi sinabi ko sa'yo ang concern ko doon napapasaya sila.
Oh.
Oh, yun ang sinabi ko.
No, paano naging concern nyo napapasaya sila?
Na
Ano po concern nyo napapasaya sila?
Oh, 'di ba?
Niloloko sila?
Eh, kaya nga, eh.
Aware ka niloloko sila o hindi?
Hindi ko nga alam yan.
Kung hindi mo alam, bakit may concern ka kung hindi mo alam?
Nasa sa kanila na yun.
Nasa sa akin na rin yon.
Kanila na yun, eh.
O nasa sa akin na rin yon kung anong sabihin ko kay Donski.
Kaya nga.
O ay, ba't sinita mo pa ako?
Paano hindi kita sisitahin nga dinadamay mo nga kami lahat.
Eh mga bobo nga kayo! Sumusuporta kayo sa manloloko?
Bobo kami. Eh,
Ate, katalinuhan ba ang sumuporta sa manloloko? Sumusuporta sa manloloko? Katalinuhan ba yon? Ano? Saan ka na?
Wala tayong wala.
Bawal yung ginagawa ko? Bawal yung ginagawa ko? Bawal yung ginagawa ko sa social media.
Kaya nga, eh.
Hindi, sagutin mo, bawal yung ginagawa ko.
Kung
Bawal ang ginagawa ko, hindi. Bawal o hindi. Hindi, sagutin mo lang, bawal o hindi.
ano, anong ginagawa yung ganyan?
Oo.
Yung pakikialam?
Oo.
Ha?
Oo.
<chuckles> Bawal yan.
Bawal? Saan? Saan nakalagay sa batas na bawal?
Pakialamero ka, eh.
Saan nakalagay? Anong pinagbatayan mo na bawal?
Oh, 'di ba?
Anong pinagbatayan mo na bawal? Hindi pwedeng sa'yo lang.
Pakialamero ka ng
Hindi, saan? Saan mo sabihin?
buhay ng ang karapatan na may karapatan, eh.
Ano nga? Saan nga bawal? Saan? Saan? Saan sa batas na bawal?
Kita na
Hindi, tinatanong kita, hindi, nililigaw mo yung usapan. Ang tanong ko, saan nakalagay sa batas na bawal yung ginagawa ko? Kapag may nasabi ka, magtitigil na ako ngayon din.
Saan sa tinatanong ako nga una nagtanong, sagutin mo muna.
Tinatanong ko nga.
Sagutin mo muna, saan sa batas sabi mo bawal eh. Dapat may pinagbatayan ka. Kaya nasa, oh, asan na?
Meron. Paninira yan eh.
Asan? O sige.
Libel yung ginagawa mo.
O libel. Ano ni libel ko?
O yan, yung ginagawa mo paninira niya.
Ano ni-libel ko? Specific, yung alin, alin?
Libel yan eh.
Alin sa sinabi ko libel?
Sinisiraan mo siya eh.
Ano sinira ko sa kanya?
O, di ba?
Ano sinira ko sa kanya?
Sinisiraan mo siya sa social media.
Na ano? Na ano?
Kasi yung mga ginagawa niya, hindi tama.
Oh. Ano yon? Specific, specific.
Di ba?
Ano yung sinabi ko? Specific.
Yung mga ginagawa niya.
Ano nga yon?
Hindi na kailangan isa-isahin pa yun.
Hindi, kahit isa man lang, madami ako sinabi, kahit isa man lang na matandaan mo.
Yung mga video niya,
Oh, ano sa video niya? Ano sa video niya?
yun ang hindi ko alam.
<laughs> Hindi mo alam. Sinasabi mo bawal yung sinasabi ko. Sinasabi mo libel ang sinasabi ko pero hindi mo alam?
Eh, kaya nga eh.
Bihira ka naman.
Pero kasi ang alam ko lang yung paninira, libel.
Kaya nga eh. Hindi nga. Oh, ano nga sinira ko?
Kailangan panoorin ko pa yung mga ginagawa
Hindi, tulungan mo ako. Tulungan mo ako na maintindihan na paninira ang ginagawa ko. Alin doon yung specific? Hirap sa inyo, hilig nyo magsabing naninira eh.
Ang sinasabi ko nga sa'yo, ikaw nga ang gumagawa niyan.
Oh, alin dyan? Ano nga ba yon?
Ginagawa.
Hindi, naisabi mong mali eh. Since naisabi mong mali, alam mo dapat doon.
Mali talaga yun.
Alin? Alin doon? Alin doon?
O, di ba? Tanungin kita, yung
Hindi, ako muna, sagutin mo. Alin doon? Hindi, tinatabunan mo ng tanong eh. Alin doon muna, para malinaw. Tulungan mo ako maintindihan yung sinasabi mo. Alin doon yung sinabi kong mali?
mga sinasabi mo mali niya, yung mga sinasabi mong mga peke niya.
Ah. Oh, alin doon? Alin doon? Specific. Alin doon?
O eh,
Peke. O sige, bibigyan kita ng isa.
kayo ang gumagawa nun.
Ah. Bibigyan kita ng example, yung peking black lady niya. Tama?
Oh.
Yun ba yung tinutukoy mo? O, saan ang paninira doon?
Oh.
Na sinabi kong peke yung black lady niya.
<chuckles> Oh, ikaw tanungin kita.
Hindi! Tinatanong kita.
Ikaw tanungin ko. Sige.
Binigyan na nga kita eh. Hindi, wag mo nang tabunan yung tanong ko. Ako muna. Asan doon yung paninira na sinabi kong peke yung black lady niya?
Oh, kaya nga eh. Sige, sige.
Oh.
Sasakyan ko.
Hindi, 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 hindi.
Sabi mo, paninira.
O, hindi naman pala bawal eh. Eh, bakit ka maninita na hindi pala bawal?
Sasakyan ko.
Diba?
Sasakyan ko yan.
Hindi. So, tanggap mo na hindi bawal. Tanggap mo na na hindi bawal. Iklaruhin mo muna na tanggap mo na na hindi bawal.
Ah, sige, sige. Hindi ba, oh,
Oh, hindi pala bawal. Eh, bakit naninita ka?
ginagawa mo?
Ba't naninita ka?
O sige, pagpalagay natin, hindi bawal yan.
Mm.
Sabi mo, yung pang memeke niya ng Black Lady.
Ah.
Ah, sige, sasakyan ko yan, pamemeke ng Black Lady.
Mm. Okay.
Sabi mo, peke, di ba?
Mm. Ah.
O, saka ngayon makakakita ng batas
Article 318.
Na bawal gumawa Black Lady.
Other deceit. Basahin mo, bibigyan ko sa'yo link.
<laughs>
Kala mo ha? <laughs> Di ba?
Eh, paano mo hulihin yung Black Lady?
Hindi, ano ba?
Imagination mo, peke yung kanya.
Man.
Kung peke yung Black Lady niya, sige, hulihin mo yung Black Lady.
Hindi. Ba't ko black lady ba yun ng loko o si Donski?
Oh, <laughs> kita mo na?
Black lady ba yun ng loko o si Donski?
Panloloko yun.
Hindi. Pinalabas niya na black lady yun eh.
Sa pelikula ba, hindi ginagawa yung panloloko?
Yung mga pelikula ba na yun?
Sa movie ba?
Okay, sige.
Ginagawa yung panloloko?
Okay, tama ka. O, tama ka, di ba?
Oh.
Pero yung sa movie na yung panluloko ba yon?
Patayin kita.
Panluloko ba yung sa movie na yon? Eh, dinideklara nga ng mga artista na ginawa nila yung pelikula eh. Yung idol mo, diniklara niya ba na pelikula yung ginagawa niya?
<laughs> Iyak. Alam mo sabi, alam ikaw na nga may sabi.
Ah, di ba? Ikukumpara mo pambobo yung comparison mo eh.
Sense eh.
Di ba? Tingnan mo, yung mga ano, alam mong artista yung nasa pelikula, di ba? Nung pinanood mo.
Oh, di ba? Ikaw na may sabi.
Di ba? Di ba?
Kakasabi mo lang, common sense na lang yan.
Hindi. Mali yung comparison mo sa pelikula. Hindi, mali yung comparison mo sa pelikula. Tanungin mo ko kung bakit mali. Tanungin mo ko kung bakit mali.
Bakit mali?
Bakit mali? Yung pelikula, di ba, nung ginawa yon, aminado yung mga artista na pelikula yung ginawa nila, di ba?
Oh.
Aminado sila. Pinopromote nga nila eh.
Hindi
Oh, eh si Donski ba, inaamin niya ba na drama lang yung ginawa niya?
entertainment purposes nga yun.
Asan yung deklarasyon ni Donski nun?
Naintindihan mo ba yun?
Oh, for entertainment. Eh paano kung maipapakita ko sa'yo na pinaninindigan ni Donski na 1,000% totoo yung ginagawa niya?
<chuckles>